Agila Troopers! Sa pagdiriwang ng Women's Month ay samot-saring aktibidad ang isinagawa ng mga kababaihang Agila Troopers na hindi lamang naghatid ng saya, kundi nagbukas din ng pintuan para maipamalas ang galing at husay ng mga babaeng sundalo. Mula sa senior female officers pati mga women enlisted personnel ay nakilahok sa Zumba Dance Contest noong ika-2 ng Abril sa taong kasalukuyan sa covered court ng gymnasium ng Camp General Manuel Tian Sr., Tuburan, Mawab, Davao de Oro. Todo hataw ang lahat sa sayawan. Napamangha ang mga manonood sa iba't ibang konsepto at choreography na ipinaunlak ng pitong grupo. Ang Zumba Dance Contest ay binubuo ng hindi bababa sa walong miyembro at may 8 minutong nakalaan para magpasikat sa harap ng madlang people. Dito ipinapakita ang teamwork, husay at galing ng mga participants pagdating sa hatawan, pati na rin kung paano magbigay aliw sa mga judges at sa lahat ng nanonood, kabilang si Mrs. Ami Rosel Hambala. Nasungkit ng Team Technical Building, Gender and Development Office, Office of the Division Adjutant, Civilian Human Resource, at Governance and Strategic Management Office ang third place. Second placer naman ang team ng G4, G10, Headquarters Service Company at Chaplain Unit. At nagwagi sa patimpalak ang grupo ng Signal Battalion, Installation Management Battalion, Military Intelligence Battalion at 10 Station Hospital Unit. Nananalo ng 15,000 pesos bilang papremyo. Samantala, matagumpay namang idinaos ang Agila Ladies Night, kung saan nagrampahan ang mga nagagandahang Lady Agila Troopers, suot ang kanilang mga evening gowns. Hindi naman nagpahuli ang mga civilian human resource ng 10ID na tumingkad sa naturang aktibidad. Dito naipapakita ang magandang relasyon ng mga kababaihang sundalo at civilian human resource ng Agila Division. Nagpapasalamat naman si Commander 10ID, Major General Alan D. Hambala, sa dedikasyon at kooperasyon ng mga kababaihang bumubuo ng 10ID, lalo na sa aspeto ng pagseserbisyo para sa ikabubuti ng nakararami. Talaga namang nakaka-proud ang lahat ng kababaihan ng 10th Infantry Agila Division sa pagpapasikat ng kanilang talento sa sayawan at aurahan at para naman sa buong kasundaluhang kababaihan sa buong mundo. Ipagpatuloy ang pagkakaisa, malasakit sa kapwa at pagseserbisyo sa bayan. Let's promote women empowerment and be empowered. Hataw kababaihan! Check moral, high moral!